So, yun po, no, mga kakulto, no? So, nandito na naman tayo sa panibagong video na walang edit-edit, ano? Puro lang. So, gusto ko na ikwento, no, na ang pinakaayaw ko talaga sa lahat, yung mga tao na hindi nila alam kung ano yung gusto nila sa buhay nila. Although minsan naiintindihan ko, may mga tao talagang ganun, hindi nila alam yung gusto nila. Pero, kunwari, sa isang, ganda na lang, simpleng logic na lang, no? Kung bibili ka sa isang tindahan, di ba, dapat alam mo kung ano yung gusto mong bilhin, kung ano yung kailangan mo. Kung maliligo ka, anong klaseng brand ng sabon o ng shampoo ang gagamitin mo. Sa pagsisipilyo naman, kung ano yung brand ng toothpaste na gusto mong gamitin. Either Colgate o Close Up o kahit ano pa man yung mga Chinese na toothpaste, ganun, diba? Ganun lang yun eh. Bakit ko nga ba sinasabi to, ano? Kasi mostly kasi sa mga kabataan, sa henerasyon ngayon, hindi nila alam kung ano yung gusto nilang gawin. Pero pagtatanungin mo, ano bang gusto mong gawin? Diba? Ano bang gusto ng puso mong gawin? Kasi wala namang ibang makakasagot niyan kundi ikaw lang. Mga kakulto, ano? Walang iba, ikaw lang. Kasi ikaw yan eh, sarili mo yan. Alam mo kung ano yung interest mo, alam mo yung passion mo, alam mo kung ano yung gusto mong mangyari sa buhay mo. Kasi kung ano man yung mga nangyari sa atin ngayon, sa hinaharap, yan yung mga bunga ng mga desisyon natin nung mga nakaraang, paano ko ba sabihin, nung mga nakaraang ginagawa mo. Ganun. Kumbaga yung past. Kung ano yung nasa future mo ngayon, yun yung bunga ng ginawa mo nung sa past mo. So, bakit mo nga ba ito sinasabi? Ano? Kasi napaka-importante, no? Alam mo. No? Alam mo kung anong gusto mo talaga sa buhay mo. Hindi dahil sa sinasabi ko na, ay, nagmamagaling yun si, ano, si Dave, nagmamagaling naman yan. Kala mo naman talaga alam niya yung mga bagay-bagay. Hindi po. Hindi po ganun yun. No? Kumbaga ang sinasabi ko, simple lang. Ang tao kasi napakakomplikado eh, no? Oo, sige, sabihin natin, hindi mo alam yung gusto mo ngayon sa buhay mo. Pero, ano yung mga hakbang na gagawin mo para malaman mo kung saan ka magaling? Kung anong gusto mo sa buhay mo, kung saan sasaya yung puso mo. Hindi dahil sa didiktahan ka ng ibang tao.
ng pamilya mo o ng kung sino mang Poncio Pilato dyan sa tabi-tabi sa gilid-gilid, ano? Ikaw mismo ang nakakaalam kung anong dapat mong gawin. Kwento ko lang, no? Medyo nainis lang ako na itong mga nakaraang araw kasi laylo ko eh. Gala-gala ako, naghanap ako ng trabaho. Ini-enjoy ko, sinusulit ko lang din yung ano, yung nandito ko sa Pinas kasi 2 years din ako, no? 2 years din ako nasa ibang bansa na nakikipagsapalaran hanggang sa naisip ko na hindi na ano, magpanibagong kontrata. Kasi parang wala nang growth dun sa company na pinapasok ako. Parang araw-araw ka na lang na pumapasok, parang hindi mo na gusto yung ginagawa mo, although malaki yung sahod, oo, totoo. Kasi ibang bansa yun, ano. Pero hindi ko nakikita yung sarili ko na dun ako tatagal eh, no. Hindi ko naisip na dun na ako tatanda, dun ako maglilimang taon na magtatrabaho o 10 taon na magtatrabaho. Kasi clear din ako eh. Kasi totoo lang yan, pumunta ako sa ibang bansa. Although half sa konsensya ko gusto ko rin kasi gusto ko makapag-ipon. Pero mostly talaga dictated yan ng nanay ko. Kasi nakita ko yung nanay ko na umiiyak. Kasi originally dapat talaga yung panganay naming kapatid yung pupunta ng ibang bansa. Pero dahil naawa ako at gusto ko rin namang makatulong kahit papaano ng onte, eh ginrab ko na rin yung opportunity. Kasi opportunity naman yan. Trabaho naman yan, pupunta ako sa ibang bansa, hindi naman kung ano-ano. So yun, nakipagsapalaran ako. Pero iba talaga eh. Pag ano, pag yung gusto, iba yung gusto mo talaga na ano. Ako kasi trabaho ko talaga gusto ko as is ever since, no. So sa mga nagtatanong po talaga, yung trabaho ko po talaga dito sa Pinas is graphic designer po, graphic artist. So sa mga hindi po nakakaalam ng pagiging graphic artist o graphic designer, sila po yung gumagawa ng mga design para dun sa mga pang-commercial, ano, billboard, tarpaulin, sticker, magawa ng mga logo, ng mga visual para dun sa mga negosyo. So yun po yung pinakasimpleng term ng trabaho ko po, ano. So ngayon, ako po ay dati po sa mga ganon, pero ngayon po kasi graphic designer pa rin ako, pero sa damit na po ako, sa full subli na po ako. So yun po yung ano ko, no, yun po yung pinakatrabaho ko. So bakit ko po sinasabi, ano? Kasi kung iisipin mo kung ibang tao, kung pera lang din ang habol, magtitiis sila dun sa ibang bansa. Pero sa akin kasi hindi. Although iba pa yung dahilan kung bakit umuwi din ako kasi hindi na safe din dun sa pinagtatrabahuan ko at puro politika na lang din. Kaya Nakakawalang gana na rin pumasok. Parang araw-araw na lang na iisipin mo yung kaligtasan o mga ganun ba. Pero, <laughs> medyo lumayo na tayo sa topic. Pero ang sinasabi ko lang, ang punto ko lamang po, tulad ko ngayon na isinakripisyo ko na hindi naman siguro sakripisyo, kumbaga parang gusto ko talaga na umuwi na at hindi na magtuloy dun sa ibang bansa. Pero kung iisipin mo talaga, kung nagtiyaga lang ako, siguro malaki-laki pa rin kikitain ko. Kaso nga lang, hindi ka nga lang masaya sa ginagawa mo. No? So, ang inisip ko kasi kung ano ba talaga yung gusto kong gawin sa buhay ko, yung hindi ako magsisisi. Ano? So ngayon, hindi na ako nagpanibagong kontrata. Nandito ako sa Pinas, yung unti kong ipon, ipangsusugal ko dyan sa small business na naisip ko, which is clothing line. Kasi ever since 2018 pa, gusto ko na talaga magka-clothing line. You know? So ngayon, ginagawa na natin siya. No? Although hindi ko alam kung ano <laughs> mangyari. Pero ito kasi yung gusto ko. Tsaka wala naman akong ibang inutangan o ano pa man na may utang na loob ako, gano'n. Hindi. Sariling ipon ko itong pangninegosyo ko. Kaya kahit anong mangyari, malugi man o hindi, o makakita man ako ng liwanag sa negosyo na to, itutuloy ko pa rin to kasi ito yung gusto ko. So yun lang, no? Yun yung pinakamaliit, ang pinaka lesson na gusto kong ipaalam sa inyo. Lalo na sa mga henerasyon natin. Lagi niyong tatanungin, ano bang gusto niyo sa buhay niyo? Diba? Hindi yung parang panliligaw lang yan eh. Hindi yung kapag nakita ka ng babae, ay maganda. Kaya may suso, may puki, malamang babae nga yun, di ba? Kaya may ganun. Eh, ang tanong, gusto mo ba yun? O, ano ba? Trip mo lang? O, hindi naman pwedeng ganun, ano? Kasi parehas kayo magiging miserable. Kumbaga, yun yung pinaka-logic dun eh. Kasi, pag alam mo at straight ka dun sa destinasyon na gusto mo talaga, wala kang ibang sisisihin. Although mag-fail ang isang bagay na gusto mo o hindi. Mare, sabihin na natin, yung gusto mong gawin, dahil ikaw naman nagdesisyon yun, pag nag-fail yun, wala kang ibang sisisihin kundi sarili mo. At kung may positive thinking ka, iisipin mo na, ay, okay lang, lesson learned naman to. Magagamit ko naman to sa susunod. Basta hindi ako titigil. So, yun yun. So, ngayon, sa pangalawang side naman, sa other side, no? Kung naging successful yan, No? Papaisip ka eh. Kung hindi ko siguro sinubukan to, hindi ko malalaman, hindi magiging successful. So yung kasi, yung pinakamalaking kalaban mo kasi yung regret eh. Sabi nga sa mga kasabihan ng mga matatanda, ang pagsisisi, ang pinakamatangkad, ang pinaka nasa hulihan ng pila. Kasi laging nasa huli ang pagsisisi, laging nasa dulo ang pagsisisi. So, gawin mo kung anong gusto mo. Hindi yung ididikta ng ibang tao kung anong gusto mo. Hindi. Dapat ikaw mismo, sa sarili mo, mga kakulto, alam mo kung anong gusto mo. So, ayun lang. Puro ano yun, no, gusto yun. <laughs> Pero totoo. Lagi niyong tanong sa sarili niyo. From now, yun yung mga tinatanong sa mga ano sa mga nag-hiring, no, sa interview ng hiring, tinatanong nila, nakikita mo ba yung sarili mo na from years from now to 10 years, anong nakikita mo? Part ka pa rin ba ng company na to o hindi na? O anong magiging posisyon? Yun yung mga superficial na tanong, ano. So, yun lang. Maging specific tayo sa mga gusto natin gawin sa buhay. Kasi, ayun yung, sabi nga sa isang, ano eh, sa isang quote eh. Ang problema, pag alam mo kung anong klaseng problema yung tinatahak mo, may isang step ka na nasolusyonan dun sa problema. Kasi alam mo, aware ka na. So, ganun din sa gusto natin. Sana alam din natin at aware din tayo kung anong gusto natin gawin sa buhay. Para hindi tayo nadidiktahan ng ibang tao. So, yun na. Mahaba na. Paiba-iba na rin mga sinasabi ko. Ano? So, yun lang. Gusto ko lang i-remind na kung anong gusto mong gawin, walang ibang tao ang magmamando sa'yo. Kahit sinong Poncio Pilato. So, yun lang po, no? Bye, mga kakulto. Ciao.